Bakit kailangan ang shepherd i-anoint ang sheep? Bakit niya kailangan pahiran ng langis? Ang mga sheep, they cannot defend themselves. Isa sa mga kaaway ng sheep, flies, langaw, bugs. Alam nyo, sa sobrang stupid ng sheep, pag may mga langaw na pumapasok sa kanilang ilong, sa kanilang nasal canal, they, they cannot even defend themselves laban sa mga langaw. Langaw na lang, hindi pa nila madepensa ang kanilang sarili. Na yung langaw, dahil masyadong comfortable, pumapasok sa kanilang ilong, umaakyat sa kanilang ulo, sa kanilang utak, at nangingitlog dun sa kanilang utak. Kaya pag may nakita kang mga, mga tupang may tupak, yung gumaganong-ganon ng ulo, they are swaying their head. Ito ang mga, ang mga sheep rakista to. Sila mga unang headbangers. Pag nakakita ka ng sheep na nag-headbang, ang ibig sabihin nun, kaya sila nag-headbang kasi gusto nila makaramdam ng konting relief, konting kaginhawaan. Kasi nga may nangingitlog sa taas eh. Are you following me? Now, this is interesting kasi si Satan ay tinawag ding Beelzebul sa Bible, which means Lord of the Flies. What a name. Anong pangalan mo? Ako ang superhero, Lord of the Flies. Panginoon ng mga langaw. So, so ang ginagawa ng shepherd, para maiwasan na yung mga langaw pumasok sa kanilang ilong at mangitlog sa utak, before it even happened, the shepherd is anointing their head with oil para hindi makapasok ang langaw. Lord of the Flies, Satan. Is this making sense? So, ang purpose ng anointing, hindi lang cure, kundi prevention. The shepherd is preventing the sheep from headbanging. Ayaw ng Lord na magkaroon ka pa ng tupak bago ka ma-deliver. Minsan ang ginagawa ng shepherd, pinoprotektahan ka na agad bago ka patupakin. Kaya ang ginagawa ng Panginoon, He is anointing your head with oil. And if you will just allow the shepherd to anoint your head with oil, ma- maiiwasan mo yung backsliding, maiiwasan mo yung pagkawala ng passion, maiiwasan mo yung pagre-rebelde, maiiwasan mo yung disrespect. Bakit, mga kapatid? Because you allow the shepherd to anoint your head with oil. Kasi sa totoo lang, nag-headbang sila for relief. Pero ang totoong relief, yung walang langaw sa katawan. Yun ang totoong relief. Ang totoong relief, yung wala ka sa slavery. Ang totoong relief, naglilingkod ka sa Panginoon. Ang totoong relief, kasama mo ang Panginoon. Eh minsan ang ginagawa nating relief, Yan ang relief para sa atin. Pero ang relief na ino-offer ng Panginoon, prevention, not cure. He is preventing you from all the wiles of the devil. Hallelujah. God is just concerned. Mahal ka ng Diyos and is preventing you from that mess. God is preventing you from falling. Iniingatan ka lang ng shepherd, magpaingat ka din. Bakit ba sinabi ng Bible huwag kang maglasing? Protection sa'yo yan. Ba't sinabi ng Bible huwag kang magsinungaling? Prevention yan eh. Kasi ang shepherd, mahal ka, he cares for you. And if you allow the shepherd, there is no irritability, no restlessness, kasi alam mo that the shepherd is taking good care of you. Lord, anoint my head with oil. Lord, I need your anointing in my life. I need your protection in my life. I cannot defend myself. Sa temptation, may sabihin natin, sige, magpakita ka lang dyan, yung mga TikTok, TikTok, pakita lang kayo dyan kung ano nang gusto nyo pakita. Malakas to. Tagal na akong Kristyano. Eh, God wants to prevent it from ha- even happening. Bago ka pa manood ng pornography, pine-prevent na ng Panginoon. Bago ka pa makapanloko sa iyong asawa, pine-prevent na ng Panginoon. Allow the shepherd to prevent that mess from happening. Just allow him. Come on, somebody.